Pagandahin mo yung buhok ko para hindi ako iwan ng ano ko.
<laughs>
Tama.
Sana all. <laughs>
Kasi yung buhok ko, hindi ko na ginasuklayan.
So ayun guys, ayon sa ating clients ay kailangan natin ayusin ang kanyang hair para hindi siya uh, iwanan ng kanyang jowa. So ayan guys. So bago ako nagsimula guys, pinutol ko muna yung mga dulo ng buhok niya na uh, hindi pantay-pantay guys, na maninipis na guys dahil sa pagka-damage ng hair niya, nangaputol ang kanyang hair guys. So ayun guys, para panibagong hair na guys. So ayun. Kaya ang chika-chika namin sa aking client guys is about sa past uh, history ng kanyang buhok. Kinakwento niya guys ang ginawa sa kanyang hair. So ngayon guys, para hindi mapasubo ang ating client dahil nagkaroon ng phobia, so ayusin natin at ibigay natin ang best natin guys. Bilang ang isang hairdresser, stylist guys, na dapat huwag natin lokohin ang ating client guys. Gandahan natin yung trabaho natin guys, kasi dito po guys uh, tayo makaipon ng clients sa ating mga ginagawa. Mapamura man yan o mahal, dapat ayusin natin ang ating trabaho guys, para maka maka-earn ka ng clients na marami. Kasi yung iba guys, nag-base lang sila sa quantity, hindi quality. Basta makaayos lang guys, dapat customer concern tayo guys sa ating mga kliyente para pabalik-balik at makarecommend pa sila guys. So di ba guys? So So after ko naputulan guys, in-applyan ko ng kulay dahil si customer ay magpa-color ng hair. So itong kulay ng buhok niya guys is kinulayan ko lang po ng light blonde. So inuna ko muna ang kulay guys bago ko nilagyan ng gamot ng riban para hindi po masira yung riban niya. Kaya pagkatapos ko kulayan guys, nababad and then uh, at nabanlawan guys, and then saka natin i-blower guys. I-blower ko ng mga uh, fifty percent lang po guys. Saka ko nilagyan ng gamot ng riban guys. So bin-, bin-, i-blower ko guys kasi para didikit talaga ang gamot. So ito na guys, nilagyan na natin ng gamot ng riban ng set one. So di lang masyado ganun katagal ang pagbabad sa gamot niya guys dahil may kulay ang kanyang hair para ma-maintain natin yung pagka lambot ng hair niya at saka pagka straight at saka hindi siya ma-damage guys. So ayan po guys.
Nilagyan ko ng lahat ng kanyang hair. Tapos, binabad ko po ng ilang minuto guys. So, after ko maba, ma, mababad guys, and then binanlawan ko guys, and then blower guys, and then after natin ma-blower guys is iplansa po natin guys ang kanyang hair. So, after natin map-, maplansa po guys ang kanyang hair, uh, saka ko nilagyan ng gamot ng hair cellophane at saka gamot ng pangalawa. So, hindi ko na po napakita sa video ang ating paglagay ng gamot sa kanyang hair. So, after dito guys, gaya ng dati, binanlawan and then blower and then plansa. So, ito na po guys ang kanyang finishing touch. So, ayan na po guys, dating kulot guys. Ngayon guys, maganda ng color niya at saka makintab na saka straight na kanyang hair. At malambot pa guys. Kaya kung sino gusto magpa-ayos dyan guys, pabook na po sa ating page dito sa Beng Salon. Kaya i-avail na ang ating promo na one thousand na rebond guys. Dating one five ngayon, one thousand na lang guys. So ayan na po guys ang finishing touch natin. Kaya kung sino gusto magpa-ayos dyan guys, pabook lang po sa ating page. Thank you for watching guys.